Ito na nga ang ating weekly digit, 57. Nasa ₱57 kada dolyar na ang exchange rate ayon sa datos mula sa Bankers Association of the Philippines. Pinakamababa na iyang halaga ng piso mula Abril. Sa loob lamang ng 5 araw, simula nang sumiklab ang alitan ng Israel at Iran, bumagsak ng higit piso ang palitan sa merkado. Narito ang paliwanag ng lead economist ng BPI na si June Neri.
It's been a bit fast of late. We were actually only expecting to trade below 57 this month or this quarter, but there's an overshoot so far because of the conflict.
Menchu, pag may geopolitical tension kasi, kumakapit ang mga mamumuhunan sa assets o investments na hindi natitinag ang halaga kahit pa magulo ang merkado, dulot ng recession at giyera. Halimbawa ng safe haven assets ang dolyar at ginto. Mas malaki ang demand o bumibili, mas mataas ang halaga. Inaasahan ng BPI na lalo pang hihina ang piso sa ₱58 at 20 centavos kada dolyar sa pagtatapos ng taon.
Lois, mukhang hindi magandang balita yan. Pero kapag mahina ang piso, gaya nga ng nabanggit ko kanina, meron ding winners, di ba? So that's the families of OFWs o dollar earners tulad ng exporters at BPOs. Pabor ang mahinang piso.
Oo, Menchu, pero marami mang maipapalit na piso sa bawat dolyar ang mga pamilya ng OFWs, eh, maaari namang tamaan sila ng taas presyo o inflation galing yan sa presyo ng langis.
Oo, sumipa nga ng halos 2 piso ang krudo noong Martes dahil pa din sa gulo sa Middle East.
At halos lahat ng pangangailangan ng langis ng bansa ay inaangkat o binabayaran ng dolyar, kaya mas tataas ang bayarin ng oil importers kapag humihina ang piso. Malaki pa naman ang gastusin sa langis bilang input sa produksyon. At dahil dagdag gastos sa langis, ipapasa yan ng mga pabrika o negosyo sa mga consumer na tulad mo at tulad ko sa pamamagitan ng taas presyo ng bilihin. Balikan natin si BPI economist June Neri.
We have been enjoying relatively low inflation numbers since the beginning of the year, and this could reverse in time if oil prices continue to remain elevated.
Lois, bukod sa Israel-Iran conflict, may iba pa bang dahilan kung bakit humina ang halaga ng piso kada dolyar?
Oo, Menchu, nagpulong nitong Miyerkules ang US Federal Reserve o Fed, yung central bank ng Estados Unidos, at ngayong araw naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi ginalaw ng US Fed ang interes sa pautang na 4.3%. Ang ating Bangko Sentral naman nagbawas ng 25 basis points, kaya 5.25% na lang ang interest rate na siyang susundan ng mga bangko dito sa pautang sa pabahay o kotse plus some premium. Mas mataas na yield o kita mula sa isang investment pabor sa investor. Pero maliit ang diferensya ng US at Philippine interest rates, kaya sa huli, mananaig pa rin ang may hawak ng dolyar kaysa piso. At yan ang ating weekly digit.